Kung mapapansin niyo, naka-plastic ngayon yung aking diorama. Uh, plinastic ko siya dahil nalaman ko nga na merong paparating na sama ng panahon. Uh, gusto ko siyang ma-preserve talaga, maingatan, kaya ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng plastic uh, para hindi siya mabasa, gawa na hindi ko rin alam kung gaano ka-safe yung bahay namin sa paparating na sinasabing ano, sama ng panahon. At ito nga, uh, bibili sana ako ng plastic dun sa pinsan ko, pero pagpunta ko dun, sabi niya sa akin, uh, wag ko na daw bayaran. Yung mga plastic na yan, maliban dyan sa aking diorama na yan na nilalagyan ko, yung ibang plastic talaga paglalagyan ko rin ng mga damit uh, para mas tiyak na hindi talaga mababasa. At yung ibang bahagi ng diorama ko talaga ay hindi ko pa siya magagawa ng, ng maayos. Hindi ko pa madadagdagan uh, dahil nga sa kalagayan ng aming pamilya ngayon na alam kong ito isang pagsubok lamang, uh, malulusutan at malalampasan din namin itong lahat. So ito nga, uh, hindi pa rin ako tumitigil, uh, laban pa rin sa pagre-reels, uh, laban pa rin sa pangarap dito sa Facebook. Uh, sana'y maging motivation din ninyo ito. Sana ma-inspire din kayo na patuloy at patuloy pa rin tayong uh, lalaban at magpapakita ng mga <clears throat> magagandang bagay sa Reels, sa Facebook, na ito ay magiging aral, magkakaroon sila ng mga karagdagang kaalaman. Patuloy at patuloy natin iaambag yung ating kaalaman sa mga ganitong pamamaraan. So hindi nga lang ako maka-focus sa mga pagkakataon na ito dahil nga sa pinagdadaanan namin, tapos may ganito pang sama ng panahon. Kung ano man yung mga ano, uh, ibang pangangailangan pa dito sa aking mga gagawin na ito ay siguro ay mga sa susunod na mga linggo, uh, magagawa ko na rin uli yun. Sa mga patuloy at patuloy na nakikipag-engage sa akin, mga sumusuporta at mga bumibisita, sa mga patuloy ang pagsunod sa at pagsubaybay sa aking mga ginagawa, uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Na sana po ay nandyan pa rin kayo at palaging nakasuporta sa akin. At kapag natapos ko na talaga itong diorama na ito, itong miniature na ito, kapag tapos na tapos na talaga siya, ang gagawin ko, uh, ilalabas ko ito dun sa labas ng bahay namin at paiilawan. Yun talaga ang purpose nito. Ito'y ginawa ko para pagsalubong sa nalalapit na Pasko. At tuwing sasapit ang Pasko, gumagawa talaga ako ng mga ganito, parang isang obra maestra ko na kailangan kong makagawa sa Sa isang taon may isa ako nagagawang ganito, or hindi lang sa isang taon kundi sa next month uh, may gagawin uli akong panibago. Kapag natapos ko na talaga ito, yung tapos na tapos ko nang gawin ang dioramang ito, ilalabas ko talaga ito sa harap ng aming bahay dahil yun talaga ang ginagawa ko taon-taon na kapag may ginawa akong mga diorama or miniature, inilalabas ko at pinaiilawan ko bilang pagsalubong sa Pasko para maging masaya rin yung mga makakakita. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Uh, maraming maraming salamat pong muli sa mga nandyan at sumusuporta sa akin.